Yan na lang ang puno mo na ganyan.
Ito pa.
Yan nga, sila na lang, tatlo.
Ayan, sa likod mo, tsaka ito. Ayan, oh. Puro parehas yan.
Ba't ang liit lang ng puno niya? O may, ganyan lang talaga?
Mababa lang.
Ba't ito, ang tangkad nitong puno na to? Ano yun, oh? Taas!
Saba.
Malapit na niya maging, ano yung mangga.
Ay, kinakain na ng ibon.
Kasing tangkad yung mangga. Ang taas ng puno ng saging na yan.
Ito din, the big boy.
Kinakain ng ibon. Ayan. Dito ko, ano mo ako tawag ko ng gabi, gulayin ko ngayon. Mamayang gabi. Puta ni Pipiya yung mga ano. Hiniwa-hiwa ng mga kutsilyo. Laki pa naman sana. Oh. Hindi yan hinihiwa na.
Security na magagawa plastic.
Lalaki. Ito daming bunga nito. Hanggang doon sa taas eh.
Bakit yung puro bulaklak?
Oh, tsaka to. Nabuhay din yung mga tanim ko. Ito mababa. Tsaka yan. Tsaka itong dalawang ito mababa ito.
Simba.
Hindi, itong buo ng ano.
Hindi mamumunga yung bulaklak.
Lalaki yan, hindi ko lang pinatay. Para pang-asawa dyan sa kanila. Ito yung guyabano, malaki na. Gugulay tayo.
Daddy, wait ako na ube.
Wala pang ano laman.
Wala pang ube yan, anak.
Ha?
Wala pang ube yan.
Wala pang laman yung gabi.
Gusto ko laga na ube, kakainin, masarap.
Huwag ka na lumapit. Dito lang.
Sitaw na malas na to.
Ay, naku. Ano magagawin mo dyan?
Gagataan. Sayang kasi yung naglilipas na yung dahon, sayang na. Laing.
Tama, ang dami na.
Hindi pa sa... Kukunin ko na kasi palipas na to. Kasi paano na to, pasira na to.